Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a
Hi guys, good morning. This December 17 na po, 2020. So second day of ano po, simbang gabi. Malapit na ako sa simbahan, 5 a.m. kasi ang start ng misa dito, ng simbang gabi. So, wish sana matapos ko ito. Madilim pa po guys. Dito na po ako guys. Pasok muna ako sa simbahan guys. See you later. Guys, kakatapos ko lang magsimba ulit. 6:10 a.m. na ng umaga. So, kagaya kahapon, diretso na naman ako sa palengke para bumili ng mga ulam namin para tanghali. So, today, pag uwi ko ng bahay, asikaso lang ng pagkain, tapos aalis kami ng anak ko. Punta ng Pag-ibig para kunin nga yung loan ko na March pa yon. So, sayang naman kasi punta kami ng Lipa, Batangas, Pag-ibig. Doon lang kasi siya pwedeng kunin dahil nga ang location ng naging work ko is Batangas. Sayang naman.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll Give it to someone special. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me.
Ay, ganda pala ang Pag-ibig.
Merry Christmas, I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you fool me again. Last Christmas.
Na rin kami.
Patient, bilhin nyo.
Ngayon ako nakakita nito. Guys, ang daming tao. So, parang okay naman dito ang Pag-ibig nila, unlike nung sa Calamba. Talagang parang ano, napakarami talagang tao dito, hindi naman yung sobrang dami. Tsaka ano talaga, may distance talaga, maganda, may mga upuan sila ng maayos. Dito sa Pag-ibig Lipa, Batangas. So, na kami sa Pag-ibig, dito na kami sa Jollibee, diba? Nakain na kami ng Jollibee. Guys, sa Jollibee. Ano ako nakain. Kain muna kami. Nakapila kami dito sa labas. Pila. Dito na ako sa loob ng Jollibee. Pila pa rin. Nakapila pa rin ako. Pila sa labas, pila pa rin sa loob. Guys, gutom na talaga guys. Sobra. Ayan yung anak ko, naghanap na ng maupuan yan. Gutom na gutom na rin. Ay, ihi pa. Ano order mo?
Yung manok sa akin, sige. Tapos yung ano creamy soup ma.
May ano? May soft drinks ka? Tayo guys. Ayan sa anak ko. Kain tayo. Yung anak ko. Bitin daw siya sa kanin. Ayan, bumili pa siya. Ayan guys. Kulang yung kanin niya. Palabas na kami ng Jollibee guys. Take out ko yung dalawa ng chicken.
Kasi ganitong guys. Uwi na kami ng anak ko na ulan na naman. What? Yung anak ko. Una pa sa akin, palibasa busog na, wala nang pakialam. Naulan na naman, naulan pa rin.
Eh, losses na nga.
Pabugso-bugsong ulan, simula Laguna hanggang dito pala sa Batangas. So, pauwi na kami. Yan na, ang Fiesta Mall. Ngayon lang ako nakarating dito, guys. Lapit na kami sa parking ng motor. Ang hirap mag-vlog, guys. So, see you later na lang pagdating sa bahay. Kasi naulan.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Merry Christmas.
Dito na po kami. Ay, nakaharap pala kay mami. Nandito na po kami. Oh. Ang baby ko, oh. <laughs> Ba't nilagyan mo ng alcohol?
Hinawakan ko eh. Kumapit.
Hey guys, nandito na kami. Nasa bahay na ako. Hatian ko na lang manugang ko nito. Kasi dapat kakain ko sa biyahe yung tinake out ko. Eh, hindi na. Hatian ko na ng manugang ko. G, ah, G!
Dito ka na lang, kinurot na ni JB ito.
Sa po kayo galing?
Sa Lipa, layo. Pag-ibig.
Mm.
Kinuha ko nga yung loan ko. Buti cash card na lang yung ano nila, hindi cheque. Naalala ko, habang nakapila ako doon, wala, sabi ko, expire na yun, kung cheque yun. Kasi cheque dapat yung kukunin ko eh, na hindi natuloy kasi kulang lang yung aking ano noon, bago nung lockdown.
Mm.
Kulang yung valid visit yung ano noon sa company na napunta Pag-ibig. Hindi niya inaccept yung aking ID na ano. Sabi niya pwede passport. Eh ngayon, pinakita ko passport ko, bumalik ako ng company. Tapos pinakita ko yung passport ko, Xerox copy lang. Kinuha ko lang kasi sa email ad ko yung ano ng passport, kopya. Hindi niya inaccept.
Mm.
Kaya yun, hindi ko na nakuha ang aking ano, di ba, na hindi na ako pumasok.
Mm. Siguro na.
Kasi kailangan daw two valid ID. Eh, company ID lang dala ko noon.
Mm. Pauwi ka.
Kasi, weekly kasi may napunta doon Pag-ibig sa amin, company.
Mm.
So, magmerenda, JB? Ha? Hoy! May palaman dito, ah. Ah! May tinapay. Iyak na naman yung apo ko, guys. Sakto 3 p.m. na. Dumating kami dito sa bahay. Nakakarating nga lang namin ngayon. Mga 3:02 ngayon. 3 p.m. nandito kami. Hindi muna ako lumalapit sa apo ko kasi galing ako labas, biyahe. So, na-withdraw ko na yung na-loan ko, guys. Through cash card nga siya. Natuwa naman ako, guys, kasi ang expect ko, maliit lang nga. Kasi nga, nung time na kukunin ko nga dapat na siya, nung nasa company pa ako, parang nasa ano lang yata yun, 5K. May nagulat ako, guys, nung binalance inquire ko siya ngayon, dun sa ano, kasi alam ko cheque siya nun eh. Nung nagulat nga ako nung nakita ko siya is, wow, ang laki. Secret ko, hindi ko na sasabihin kung magkano, pero malaki, malaki rin siya. Dinner tayo. Alas 9 na.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. A crowded room and friends with tired eyes. I'm hiding from you and your soul of eyes. My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on, a face on a lover with a fire in his heart, a girl undercover, but you tore her apart. Maybe this year, I'll give it to someone special. 'Cause last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Saan ko lang kay Jessa? Lakad si Jessa. Hugasan muna ito kay Hey, bebe! Ay, ang cute talaga ng bebe ko eh. Ang cute talaga niyan. Ang mga pata, oh. Ang mga pata, guys, oh. Panlaga na yan, oh. Panlaga.
Mababalis ka sa Pasko. Ha? Kailangan makarami ka sa Pasko, ha? Ha? Pag uwi mo dito, marami kang pera, ha? Ha? Dapat makarami yan, bebe, ha? Tapos ilagay sa bangko, ha? Ha? Uy, may bangko na agad yan. Ano? Ano? Mag-ipon na ka na agad, ha? Para pag nag-asawa, marami ng pera, ano? <laughs> Ay, tawa siya, gigil siya eh. Gigil, gigil siya eh. Asawa agad? Oh, asawa agad. Laki ng kilay ko. Ay, ay. Ay, ay, gigil siya tumawa. Oh, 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 oh. Ang sarap! Ano? Ano? Gusto ang gigigil siya. Hindi niya alam gagawin, no? Ano? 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 Oh, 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 oh. Gigil nga siya eh. Sipa, sipa, ala, sige. Oh, oh, oh. Ano? Ano? Ha? Ano? Ha? Ha? Gigil na talaga ako eh. Oh, oh. Eh. Imik na imik. Oh, no. Oh, no. Ang daldal eh. Ang daldal. Gusto ko pit. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Mainis yan. Ayaw niya ng panahimik. Sarap niya nun. Cute niya nun. Lapit mo sa camera. Lapit mo sa camera. Tuwan-tuwa yan. Mara! Mara ring! Eh! Oh! Oh! Sino yan? Ha? Oh! Ah, gusto niya kunin yung camera. <laughs> Oh! <laughs> Ang gigigil siya eh. Hilamos na lang ako. Hindi na ako makakaligo. Pagod na pagod na ako. Sobrang sakit ng paa ko na isang araw na nananakit ang paa. Kasi ngayon, ang ulamin namin guys, baliwag, lechon manok. Eh yun nga, yung galing kami kanina ng Lipa Pag-ibig. Sabi ko sa anak ko, daan kami bili ng baliwag para dinner sana namin ngayong gabi. Kasi nga kulang ang ulam namin. Hindi, ayaw niya, hindi siya tumigil. Eh di yun, sabi niya doon na sa kabila. Yun kasi nalimutan niya paglampas. Eh di, yun, wala, nakatikim ng lechon manok. Baka bukas na, o sa ibang araw.
Hindi na ako maliligo muna guys. Punas na lang ako. Kasi pagod na pagod ako. Sakit talaga ng paa ko. Ang araw ko na itong dinadaing. Parang bumabalik na sa dati guys. Alam mo yun, dati na nag-work ako, talagang lagi na nananakit ang paa ko. Kasi sa work ko, panay lakad ko. Kaya bumabalik na naman yung pananakit niya. Parang ganun ulit yung style ng sakit niya. Kaya naghihilot sa akin talaga yung anak ko yung nag-asawa na nga. Hindi na ako makapahilot. Diyos ko, ilang weeks na nananakit. Halos di ako makatulog. Minsan sa gabi. 9:30 na ng gabi. Kaya kadalasang kain namin dito late na. Lalo na ako. Dami ko pang ginagawa. Bago pa ako matapos bago pa ako makakain. Ako lang naman kasi lahat dito halos nagawa.